So ito na yung uh, bypass road dito, no, sa may uh, uh, la, dito uh, last proportion ng uh, bypass road, no. Ang dito naka naka semento na, nakatulay na, no. Ang dito dalawa, so na magkabilaan yung semento, at doon banda nakasemento na rin, no. O tingnan nyo, oh, oh. Diba? 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 먹고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So nandito tayo, no, sa may uh, Mahayag Bunawan. So update po tayo uh, dito sa last na proportion ng uh, bypass road, no. Uh, update po tayo. So tara, let's go. So ngayon, no, nandito tayo sa may uh, Indangan uh, Road. Patungo po tayo ng Bunawan Mahayag. Update po tayo sa may bypass road. Uh, sa dulo ng uh, ginagawang bypass road. Pero tingnan natin kung meron tayong makikita approaching sa Panabo, no? Going Panabo. Pero yung pupuntahan po natin itong uh, Mahayag Bunawan. Update po tayo, tingnan po natin ano na yung uh, uh, improvement dyan sa lugar, no? Kasi ito yung pinakamahabang uh, proyekto ng Davao City, forty-five point five bypass road galing ng Sirawan to J P Laurel Panabo.
Hala, tingnan nyo mga kapikuryo. Itong yung alas na proportion dito, no, yung bypass road, no. Naka semento na pala ang dito at dito uh, nakatulay na. So dalawang tulay, no? Magkabilaan, no? So tapos na pala ang uh, semento dito. Nakasemento na, no? So ito yung uh, uh, improvement dito sa Mahayag Bunawan, no? Ito na pala yun, no? Wow! Galing! So ano masasabi nyo sa project ng Davao City? Oh? Hindi tinipid, hindi uh, kinurakot yung uh, proyekto. Uh, tingnan nyo, pulidong pulido. Oh. Ah, saan kayo makakita? Only Davao City lang, no? So ito yung tulay dito sa may Mahayag Bunawan. Ito yung uh, last, no? Uh, dadaan dito sa ilalim, underpass, patungo doon, no? At napapansin nyo, itong tulay, two lanes lang, left and right, two lanes. Ang bawat lahat ng uh, tulay uh, ginawa dito sa bypass road, puro lahat uh, two lanes. Itong yung uh, road na ito, six lanes. So ang tulay lang yung uh, two lanes, left and right. At dito naman banda, mayroong uh, pa, uh, parang uh, clearing ito. Ito yun, no, no? Clearing. Dito lang sa paglampas sa Mahayag Bunawan. May clearing dito. Tapos ito yung tulay nalulusot sa uh, uh, lalim underpass, no? Oh, ito po yung uh, lulusutan niya, oh. Merong clearing dito, oh. Ito na kaya ang approaching to Panabo.
So andito banda, ito yung uh, approaching na patungong uh, Panabo. Merong uh, kita tayo na clearing, no? Andito banda. Lulusot dito sa may uh, underpass na ginawa dito sa may Mahayag Bunawan, itong tulay. Lu- uh, karugtong ito. So mayroon tayong nakita dito na uh, lini, lili, nilinis yung area. Ito na kaya yung pano, patungong Panabo. So yun, nakita natin yung improvement dito sa Mahayag Bunawan, itong tulay na ginawa, tapos itong road puro na semento.
Itong tulay, two lanes, ang kabila two lanes, then yung uh, road six lanes, no? So yun, hanggang dito lang yung update natin dito sa Mahayag Bunawan Bypass Road. Please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po lang ako ang Facebook page, CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.